Ay, hello, good morning po ulit. Reaction video na naman po tayo ulit ngayong araw na to dahil doon po sa napanood natin na Senate inquiry, sorry. Tungkol dun sa ginawa nila kay PRRD na pagpadala sa Netherlands. Ano po? Nakakatawa ito si SOJ Remulla. Pinaiikot-ikot lang sila. Pero malinaw doon sa statement niya na inamin na niya na meron talaga silang violation na ginawa. Kasi sinabi niya, pag sinabing bakit eh, pinadala sa Hague, eh, hindi na ano, eh, dapat daw extradition. Tama sabi niya, extradition talaga dapat. Yun kasi yun ang mini-mention ng ICC. Eh ngayon, sabi naman niya, eh hindi na member ang Pilipinas ng ICC, eh kaya yun ang ginawa nila. <laughs> Nakakatawa ito si SOJ, ano? Eh, hindi na nga member ng ICC, ba't niyo pa ginawa? Eh, yun ang ano, eh, yun ang <laughs> matinding ano dyan, yun ang technical ano dyan. Eh, hindi na pala tayo member ng ICC. Eh bakit yung sinurrender? Eh Pilipino po yun. <laughs> Ngayon malinaw sa statement niya na ang ginawa nila ay surrender. Eh ba't mo sinurrender? Eh Pilipino yan. Eh, meron tayong sariling batas dito. Meron tayong sariling judicial system sa Pilipinas. Bakit <laughs> hindi yun ang ginawa? <laughs> Eh hindi na pala tayo member ng ICC, di ba? Malinaw doon sa statement eh. Extradition, yan ang sinusunod ng ICC. Kasi ayaw nilang may ma-violate sila tungkol dun sa batas ng judicial system ng every state. Kaya nga yun ang statement ng ICC. Kaya nga ayaw nilang basta-basta <laughs> magbigay ng ibang statement tungkol diyan. Kaya nga extradition eh. Kaya nga malinaw na binanggit doon na extradition, eh, may mga alituntunin na dapat sundin. Kaya dahil ayaw ng ICC na magkaroon sila ng violation. Pero ito si Remulla, pinagpipilitan niya, hindi na daw tayo member ng ICC kaya ganun. Surrender daw ang ginawa. Eh bakit mo nga isi-surrender ang isang Pilipino? Eh meron naman tayong sariling judicial system sa Pilipinas. Alam niyo Mr. SOJ, eh hindi naman sa, with all due respect ano sir, pinaikot-ikot mo lang sila sa Senate. Pero ang totoo, tama kayo. Sinabi niyo na may violation kayong ginawa. Bakit niyo sinurrender? Okay? Surrender. Tama yung sinabi mo, sinurrender. It is violation of the human rights. Napakalinaw po yan sa constitution natin. Kaya SOJ, wag niyo na po kaming paikot-ikutin. Ano? Hindi po kami tanga. Kung nahawa na po kayo, eh, kasalanan niyo na na po yan. Aminin niyo na, wag niyo na pong paikot-ikutin. Marami pong salamat.